Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli ay magbabahagi ng konting kaalamang legal. Pero bago dyan, ay hayaan niyo munang batiin ko kayo ng isang Merry Christmas and a Happy New Year. O, ilang araw na lang at Pasko na naman. Okay, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan, ligtas kayo sa inyong mga lugar at uh, uh, sama-sama ng inyong uh, pamilya at mga kaibigan. Okay, so binabati ko rin yung aking mga subscribers, mga viewers. Uh, sana patuloy kayong manood nitong aking mga vlogs at uh, patuloy po natin uh, tayo nag-iisip ng mga topics na pwede niyong mapakinabangan sa mga darating na panahon. Okay, so meron tayong panibagong topic ngayon. Ang pag-uusapan naman natin ay yung halimbawa ang lupa ng seller ay maraming buyers. Uh, let's say apat o lima. Paano ba ang dapat gawin sa deed of sale at paano hahatiin ang titulo? Okay, yan ang pag-usapan natin ngayon. Okay, so pag-usapan po natin yan, yung ang seller ay may lupa pero marami siyang buyers, no? Anong uh, ilalagay natin sa deed of absolute, uh, absolute sale at sa anong magiging uh, hatian sa titulo? Ano po? Okay. Uh, unang-una, uh, ang problema kasi dyan ka nga halimbawa eh, ang lupa ay talagang divided by five. Ano, pwedeng hatiin sa lima. Let's say five hundred square meters. So, tigwa one hundred square meters yung ano, hati niyan. Kapag yan ang gusto ng seller. Ngayon, isa ka sa mga buyers din ng lupang yan. So, ang magiging deed of absolute sale mo ay yung deed of a portion, deed of sale of a portion of land. Okay. Halimbawa, bumili ka ng lupa dyan, ay nasa usapan na ng seller at buyer kung sino ang magpapasukat eh ng lupa. Kasi ibubukod mo yung one hundred square meters na lupa na binili mo. Ngayon, kung sakaling uh, meron ka ng budget at kaya mo nang magpasukat ng lupa, kasi ang mangyayari, yung one hundred square meters mo, ibubukod yun doon sa uh, apat pang lote. Uh, kung buo pa yan, so four hundred square meters pa yon. Yung one hundred square meters mo ay ibubukod. At uh, kailangan i-survey ng geodetic engineer, magkaroon ng approved plan, saka lang yan ibabalik sa iyo upang pagkatapos mong bayaran ng mga buwis sa B I R, sa assessor, ipapasok mo na yung deed of sale of a portion of land kasama nung mga car galing B I R, yung Certificate Authorizing Registration. Ibig sabihin ay bayad ka na sa B I R at pwede nang i-register sa Register of Deeds, transfer tax, mga resibo, uh, resibo galing sa assessor's office, ay saka mo lang yun ipapasok sa Register of Deeds kasama ng plano. Paglabas niyan ay yung titulo mo, one hundred square meters, ay nasa pangalan mo na. Yung matitira na four hundred square meters ay nasa pangalan pa ng may-ari. Kapag ganyan, walang problema kasi sapagkat uh, kung ipinahiram ng, ng, ano, ng seller ang titulo sa buyer, maita-transfer mo agad ang title noon. Ang nagiging problema dyan ng seller pag minsan ay halimbawa eh, merong uh, tatlong o may yung lote, limang buyers na ang nakabili, no? Pero yung dalawa ay hindi pa kayang magpa-transfer ng title. Nakapag-execute na sila ng deed of sale, yung lima, yung limang buyers, no? Yung tatlo lang ang, ang, ang ano, ang handang magpa-transfer ng title, magpasukat ng lupa. So, susukatin yung lupa, uh, tigwa one hundred square meters yung tatlo, pero yung dalawa, matitira pa rin sa pangalan ng ano ng seller. Uh, ganun nga yung proseso kagaya ng nabanggit ko. Kapag may plano na, bayad na mga buwis, may plano, ipapasok yun sa Register of Deeds. At paglabas noon, at tigwa one hundred square meters na yung tatlong buyers. Pero yung dalawang buyers na hindi pa nagpa-transfer, ay buo pa yung titulo ng seller. two hundred square meters pa yan. At yun ay nasa pangalan pa rin ng seller. Ngayon, ano ba ang nagiging problema dyan ng seller uh, at saka ng buyer? Ano? Kung nakapag-execute na sila ng deed of sale, Uh, yung natitira kasing two hundred square meters na nasa titulo ngayon, iba na yung technical description niyan. So, kapag iba na yung technical description, yung nasa deed of sale na naunang ginawa para sa limang buyers, yung dalawa hindi agad nagpa-transfer. Dati pa rin na technical description ang nakalagay sa deed of absolute sale nila. Gayong ang title ngayon ay iba na ang technical description dahil unang-una, yun nga, natira na lamang ay two hundred square meters at nabawasan na yung uh, dating uh, area ng lupa doon sa previous title. So ngayon, it's a new title, two hundred square meters lang ang natitira. So ang dalawang natitira pang buyers ay kailangan mag-ulit ng deed of absolute sale from the seller to the buyers. Ano po? Uh, ang kailangan gawin ay mag-execute ulit sila ng panibagong deed of absolute sale para uh, tumama doon sa titulo na existing after yung makapag-transfer ng title yung mga naunang buyers na nagpalipat na ng titulo. Okay, ang problema kung habang tumatagal ay hindi nakaka-transfer ng title, uh, sapagkat ang titulo nun ay mananatili sa pangalan ng seller. Okay. Uh, kung halimbawa yung isa naman ang magka-budget at itran- meron na siyang budget pa- para to transfer the title, o ganun din ang mangyayari nun. Uh, papasukat niya ulit, hahatiin na sa dalawa, at um, after the payment of taxes, at may plano na ipapasok rin sa Register of Deeds. At uh, paglabas nun, yung titulo na one hundred square meters, nasa pangalan na niya. Pero yung isang one hundred square meters, nasa pangalan pa rin yun ng seller sapagkat hindi pa rin nagpapatransfer yung, yung fifth buyer. O, kung kailan lang siya magpapatransfer, uh, ang magiging problema ulit doon ay yung deed of sale niya ay uulitin na naman sapagkat bago na naman ang technical description ng natitirang one hundred square meters na covered ng title. O, so, uh, kailangan mag-execute ulit sila ng deed of sale, pero Kasi pag nag-execute na sila ng deed of sale na bago, ay merong period kasi ng transfer of title eh, para hindi ka mag-penalty sa B I R. So, yung natitirang one hundred square meters, gagawa ng deed of absolute sale, at least within one month, dapat mag-transfer ka eh. Kung gagawa naman kayo ng panibagong deed of sale at hindi kayo magtata-, hindi ka pa makakapag-transfer, yun lamang ang mapapanghawakan mo. Pero ang titulo ay hindi mo pa maililipat sa pangalan mo. So, kapag tumagal ang panahon, medyo magiging problema yan. Sapagkat, uh, kapag, uh, tumagal ng tumagal ang deed of sale, una, magpe-penalty yon. Ngayon, hindi ka nakapaglipat ng titulo, hindi natin naman inaas, uh, siyempre, hindi tayo sigurado, hindi mo alam, balang araw baka mawala ng seller, mag-abroad, o kaya eh, mamatay, magiging problema yung deed of absolute sale mo. Baka hindi ka na maka-request sa kanya kung kailan magpapatransfer ka ng title sa pangalan mo na ulit, pwede ho bang ulitin natin yung deed of sale para hindi naman ako mag-penalty. So, pag yung ano, uh, so anong ibig kong sabihin lang dito, kapag bibili tayo ng lupa, bigyan na rin natin ng konting pondo yung ano, yung pagpapatransfer ng title, yung payment ng mga corresponding taxes, the capital gains tax, documentary stamp tax sa B I R, transfer tax sa assessor's office, at yung registration fee sa Register of Deeds. Sapagkat mas mainam na talagang ang kapag tayo bumili ng lupa, hanggang last process ay na-transfer natin ang title sa pangalan natin para walang maging problema. Uh, ang titulo, ang kinoconsider sa batas na best evidence of ownership. Kapag naka-title yan, registered in your name, ah, that is, ano, sabi nga nila eh, uh, against the whole world. Ibig sabihin, kahit sinong lumaban sa'yo dyan ay as long as ang pangalan mo ay nasa titulo, yan ang best proof of ownership. Later on, kapag nagkatitulo titulo ka na, pwede mo namang ipapaltan din yung tax declaration ng lupang nabili mo. Okay, so sana po meron kayong nakuha sa akin ngayon at uh, palagay ko, ang susunod kong vlog ay sa next year na. So magkita-kita tayo pong muli sa susunod kong vlog at uh, hopefully uh, sa next year na po yan. Marami pong salamat sa inyong lahat.